Susubuko ko yung kumpare ko rito mag-umang ng Dragon Bubo. Ayan, ayan yung Dragon Bubo nyo. Kaya wala makakahuli rito sa sapa. Ayan, tetesting.
Siguradong meron dyan. Ah, walang bike.
At birthday nito bukas eh. Pampulutan daw. Let's go. Yeah. Eh magkano naman tayo na sasa?
Ha?
Ah, doon na ano kumuha ng sasa?
Kukuha muna tayo.
Eh, hindi nila sa kabila. Dito na tayo kumuha. Para pag, oh, paggaladlad. Dire-diretso na. Ewan ko sa Pantulos. Magkano ngayon yung isang ganyan?
Kaya ano lang to pre? Hiniram ko lang.
Kaya na.
Si Bonjing.
Ah?
Na kay paring Ato to. Eh, dinala doon. Hiniram ko kay paring Ato.
Yan yata yung kay ano eh. Ano yung kay Gare? Ay!
Paring Ato. Eh, kay Bonjing.
Kay Bonjing.
Bonjing ni Maring Naomi.
Eh, kanino yan? Kay Bonjing. Siyang nag...
Oh.
Ah? Ay, mag-alas lang muna ng sasa.
Yan sila kahapon nag-vlog mo din.
Hindi. Yun lang ano, yung pagsapasok lang sa sapa.
Ay, yung pagsundo ba?
Hmm. At parang nakakuha na rin yung isang karet. Para dalawa yung nagamit. Nakikita ka ba?
Okay lang yan, para tayong nagpapalalim.
Ngayon pa lang ako mag-tetesting nito eh. Mag-umang.
Dulot-dulo lang, no?
Hmm. <laughs> Hindi pala naka-play kanina.
Ngayon lang, ngayon lang.
<laughs> Ngayon pala na-play.
Hindi, ulitin mo.
<laughs> Ayos na yan.
Ito pala.
<laughs> Ayan. Hindi pala naka-play kanina. Ayan. Nag-uumang na.
Ano ba burak dito?
Doon sa dagat eh, ano eh. Paano yung ladlad nila? Dire-diretso. Maandar motor.
Eh, umaano naman kasi yan eh. Lumalapat naman.
Kaya alam ba pag ganun ba yung ano nila? Gumaganon sila na paikot na ganun. Hindi matatangay. Ayan. Tiga atras.
Talagang pagkasaswertehin.
Right.
Hindi ka umahon, di.
Oh. Sana nga makahuli kami rin ng alimango. Mga 20 kilo.
<laughs> Ano yung sabo?
Mali mo.
Malay mo. Swertehin kami dalawa ni Marilou. Sige, pre.
Ayan o.
Ayan, sa kabila.
Ganito ang vlogger. Ayan, nakakalima na ho. Mga ladlad. Nakarating pala yun sa likod ko eh. Ayan.
Ha?
Sasabuhin mo yung makarating pala sa likod ko.
Lalampas pa nga tayo dun sa bulbul na. Teka lang ba? Sakit sa bewang pagkain namamandaw na.
Ayun nga lang. Yung ganda pong trabaho, ipatyagaan lang din ng mga kabantay. Kailangan malakas din ang bewang mo. Pero pasanayan din siguro pagka nasanay ka. <clears throat> Pagka yung sa umpisa siguro.
Oo, eh, kasi hindi naman natin trabaho. Kaya, na ano lang yung bewang ko sa pagta-tricycle. Saka yung sa basketball natin nung ano, yung binata tayo, yung na tutuyan ng pawis.
Oo.
Yun ang naging sakit ng bewang. Kahit nga yung matagal akong nakatayo, sakit.
Ako naman yung ano, nung nadali ko sa bakas ng baka.
May kirot eh.
Saan?
Bakas ng baka.
Ha?
Natapak ako eh, may daldala akong balde. Lumagutok yung bewang ko hanggang ngayon.
Hindi mo pinaghilot?
Kaya lang, hindi naman siya ano, pasumpong-sumpong lang yung pagka yung malamig na malamig tapos babad ka.
Malamig. Eh, yun, may
Doon lang umaano, doon lang siya sumasakit, pero pagka yung ganito wala naman. Tapos yung parang maalangan ka ng buhat.
tama ano.
Yun. Sumasakit.
Parang ano yun, lumisya. No.
Pero hindi naman siya ano, hindi naman siya yung talagang lagi sumasakit.
Malamig lang.
Pag malamig lang, wari babad na babad ka tapos eh na ano ka na nabuhat ka ng medyo alanganin, ayun, patay na dun, sigurado. Kaya pagka naramdaman kong gano'n, hindi na ako nagbubuhat ng mabibigat. <clears throat> Ako lang din mahihirapan.
Hirap talaga.
Nakaraan eh, ano, isang linggong mahigit.
Ay, hindi ka uminom ng gamot?
Wala akong ininom na gamot, di ako uminom gamot. Puro ano lang, yun, pagka ano, minom ako ng, hindi.
Hindi, yung mefenamic, yung pampatanggal ng ano. Kira.
Ayaw ko nga mag-iinom ng gamot eh. Kahit nga sa sakit ng ngipin, di ako nag-iinom eh. Mamaga ang ngipin ko, hindi ako nag-iinom ng gamot.
Bagay. Yun din kasi yun. Hindi din maganda pagka yung pala inom ka ng gamot.
Basta lang din kaya. Ayan, hindi talaga ako umiinom.
Hindi na iniinom mo.
Ayan, matatapos na kami. Ilan na? Isa na lang.
Ah.
Ayan, isa na lang.
Makahuli po sana ang aming umang. Para po kami ay may pulutan.
Pang happy happy birthday bukas. Yawn. Iharang mo kaya dun pare. Dun tayo, tawid mo kayo ganun. Oh, para harang ba?
Para hindi na natin matulusan na.
Oo. Hindi, ibig sabihin harang ba? Yung
Ah, yung ano.
kung may papasok, may lalabas eh. Hindi mo makakain ng motor yan, di ba?
Lalim ang ano, malalim na ata dito.
Oo, pagka, eh, palalim na eh. Ayan.
Tutulusan ko pa.
Tapos na kami, oh.
Mamaya po namin papandawin mga... Anong oras papandawin yan?
Ay, mamaya. Pagka yung ihahatid mo na ako. Diretso pandaw na.
Ayan. Pagpapandaw. Mga isang truck ang mahuli namin.
Naman. Yan po.
So, ito na.
Papandawin na po.
Ito na! Ito na kami. Papandaw na kami. Ayan. Charan! <laughs> Ano kaya ang laman mga kabantay? Unang, ano yan?
Tilapia.
Uy, may hipon! Ay, may hipon, may hipon, may hipon.
Kung lalagyan, pre.
Ay!
Hindi, ano na lang natin. Doon na lang natin. Doon na lang
Oh, sige, dun. Sa inyo. Ayan.
diretso, ano na lang.
Doon na lang daw po sa bahay nila kukunin kung ano ba laman. Pero meron konti rin.
Meron nga eh.
Dragon trap, dragon bubo. Unang dragon bubo. Ang laman ay tilapia.
Tilapia. Gloria. Pare, tignan.
Uy! Native. Arroyo. <laughs> May biya din ay may biya.
Hindi.
Ayun. Meron siyang biya mga kabantay. Pagka pang ulam lang pala magkakaroon. <laughs> Ayan. Unang dragon trap. Ayan. O, tilapia pa rin.
Pangalawang dragon trap.
Maliliit na tilapia.
Tilapia pa rin. Tagalog.
Di ata mga
Saan tayo yung siyam na yan eh, hindi tayo nakadali ng alimango. Pagka tayo hindi nakadali alimango, ala.
Dat pala sa kabila, pre.
Hindi na yun.
Oo. Hindi ka tumabi. Ayan, kakabila lang mga kabantay. Tinatay ko paano niyo ikakabila. Pagka nahulog. Eh, yung tali, kakalagin mo.
Nakalagin.
Isa lang po.
Ayun, madali lang pala kalagin. Yaw. Pangalawang dragon trap.
Po ang masakit sa bewang.
Ang magpandaw.
Ang magpandaw.
Wala pumapasok na ano dyan, yung ayungin.
Yeah. Pagka, ano, pare mo marami.
Tilapia pa din.
Tilapia pa rin po ang huli namin.
Puro yata tilapia.
Arroyo.
<laughs> Puro arroyo.
Puro yata arroyo ang madadali.
Oh, arroyo. Obo, dami. Ano yun, hipon? Ay, hindi, dahon.
Tilapia.
Ang liliit.
Jackpot po sa tilapia. Puro nga tilapia, oh. Puro tayo ng tilapia, pare.
Pangatlong dragon trap. <laughs> Tilapia.
Ganda na yung ano, nag-try. Malay mo naman kung umang natin eh, puro alimango. Oh, yung jackpot naman. Kaso lang ngayon, ala. Jackpot po sa tilapia.
Puro tilapia mga kabantay. Ang nahuhuli, ano. Maliliit. Maliliit na tilapia.
Yung malaki din.
Ayan. Yee!
Ayan po, biya.
Lalaki. <laughs> Ayun, may biya. Ayun.
Biya po ang laman.
Kung puro biya man lang, ano.
Oo. Biya man lang maganda. Ayan po, masakit na po ang bewang. Kaya mabagal na. Ito masakit sa bewang yung mandaw.
Lalo nga siguro yung papandaw mga 30, ganyan, ano.
Oo, marami.
30, 70, ano.
Naku po.
Mga 70.
Ilang pahinga kaya gagawin mo doon?
Ay, yung iba pinapagpag pa eh.
Ito po tayo doon ko napapagpagin. Puta. Pero lang yung sakit sa bewang eh. Papagpagin ko pa. Ano kaya mapagpag?
Ayan, nagtry ho lang dito ng ano, kung makakahuli. At pang ilan na ba yan? Panlima?
Lima na yata.
Panlima na ho, wala pa. Ayun, talangka. <laughs>
Ayun po, may talangka.
Isang pira, ay, mayroon swahing isa.
Biya na naman po.
At may biya, ayun.
At wahi.
Ayan. Swahi, biya. Ayan, mga nahuhuli mga kabantay. Wala lang ano. Ay! Wala ako'y nakain.
Biya na naman po ang huli.
Ayun, biya. Biyang ok-ok.
Sila yata hindi makakajackpot ng alimango. Hindi mo pala ako binigyan ng ano.
Siyam. Siyam. <laughs>
Yan po, ano kaya ang huli?
Walay.
Walay.
Maliliit na tilapia.
Maliliit na tilapia.
Wala. Walang alimango dito mga kabantay. <laughs>
Hindi pa naman tapos, pre.
Ayun, biya. May biya na naman siya oh.
Ito po, biya.
Kada isang ano lang, merong mga apat na biya, limang biya eh.
Oo, eh maray-ray na din yun.
Ganito pong dragon trap. Kung ito po ang hanap buhay mga kabantay. Hindi rin po biro yung magpandaw ng ano, ng dragon trap at sakit sa bewang.
Mahirap din.
Ayan, may biya rin, biyang pokpok. Dito po sa mga isda, meron po talaga mga bayaring pokpok na biya.
Biya.
<laughs>
Yan po, tilapia.
Wala, walang pokpok.
Wala pong biya.
Walang biya. Yun na lang yan. Dalawa na lang yata, tatlo.
Tatlo.
Ayun, may hipon, swahe.
Yan po, may hipon, isa.
<laughs> Isang piraso.
Kadami. Di mala nasayaran ng kahit na isang alimango. Meron po kaming hindi inaasahang mahuli dito mga kabantay. Bayaring biya na pokpok. Pokpok po siya, pokpok.
O kaya din eh, sa pinapandaw natin.
Pariwarang biya, pokpok. Isang piraso, mga 2 kilo mala isa.
Ay, hindi nakalabas dito. Laki nun. Yung baraso na sipit nun. Hindi natin madakma pero
Yan, matatapos na po. Dalawang ano lang. Dalawang dragon trap na lang. Charan! Charan! Tilapia again!
wala pa rin po. Tilapia pa rin. Tilapia ang maliit.
Tilapia again. Ayan, puno tayo mga kabantay. At malamang ko rin, puro tilapia lang. <laughs>
Meron po, ere biya.
Ayun yung biyang ano, biyang pokpok.
Pokpok.
<laughs>
Biyang pokpok.
Biyang bayarin. So wala pong alimango dito mga kabantay.
Pero ito, manghuhuli to, pre. Ng alimango kung bukas para ano.
Ah, papandawin ano, kasi ngayon pala lumalaki tubig ano.
Oo. Ngayon palang lalabas kasi yan.
Dapat pala bukas mo na pinandaw.
Pinahirapan ka pa pag ano.
Ha? Hindi, maglalakad ka na lang.
<laughs> Panglayo naman.
Pero malamang makakahuli yan.
Makakahuli talaga pagka bukas pinandaw.
Wala na, isa na lang po ang papandawin. Pagkatapos ito, ayan. Wala na, wala na. Walang huli. Walang huli, butata. May huli po, kaya lang hindi yung inaasahan naming <laughs> huli na nahuli.
Hindi inaasahang nahuli.
Ang nahuli pa namin ay biyang pokpok, biyang pariwara.
Limango ang inaasahan. Tilapia nahuli.
<laughs> Yun po ang hindi namin inaasahang mahuhuli.
Ayan po, biya na naman.
Ayun. Hindi biyang pokpok ano?
Biyang puti.
Biyang puti.
Mamahinga na to mamaya. Lalagay na talaga sa sako.
Yung kasi sa atin, mahirap na hindi papandawin din. Mawala.
Doon.
Yung mga nangangapa dun, baka mamaya makakapa.
Bagay.
Hihiram lang, dahil nagbayad ka pa.
Ayan. Siyam po yung inumang. Wala pong nahuling alimango. Walang pumasok kahit isang piraso. Walang naligaw. Pero yung mga pokpok, meron.
Wala pong naligaw na alimango.
Wala po nahuli. Meron po nahuli mga tilapia lang. Tapos merong ilang biya. Ayan mga kabantay. Tsaka merong ilang pirasong hipon na suwahe. Ayan, yan na po nahuli ng dragon trap natin na inumang. Uuwi na kami. Hatid ko siya dun sa kanilang bahay. Tumesting lang po dito ng pag-umang kung meron. Kaya wala akong nahuli. Naihatid ko na. Natahanguin lang.
Ano naman yan?
Ayos na. Eh, tali-tali pa eh, di ba? Tumbok ang puwet. Tumbok ang puwet. Oh.
Mga kabantay.
<laughs> Ay, lang yung mga nahuli, oh. Saka ito, oh. Ay, isa na yun. Wala na. Ay, pokpok na biya.
Biya. Biya po ang huli.
Aray ko.
Wala po kaming nadaling alimango.
Ayan, hatid ko lang to. At madaing nahuli, oh.
<laughs> Dahil daw nahuli. Marlon talaga.
Ayan, oh, may biya, oh. Ayan, oh. Oh, oh.
Ayan, biya.
Ayun, biya. <laughs>
Ang huli.
Ayun, oh. Ito. Oh. Puro ganito lang sana, oh.
Ay.
Ayan, oh.
Tama po siya.
Ayan, uwi na po ako. Kaya na yan natin. Let's go na. Uwi na.